Mga kabayan, totoo kaya na ibabalik ng U S ang kanilang base sa Subic sa twenty twenty-six? Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang U S military ay kasalukuyang ginagamit nila ang dati nilang base sa Clark at Subic Bay para sa kanilang joint exercises kasama ang Pilipinas. At saka pinapalawak din ng U S at ng Pilipinas ang kanilang Enhanced Defense Cooperation Agreement or E D C A, kung saan ina-allow ang U S military na magkaroon ng access sa mga base ng Pilipinas. Dahil sa agreement na ito, ang U S ay pinapalakas din nila ang kanilang presensya dito sa Pilipinas, dahil sa plano ng China na sakupin ang Taiwan at ang West Philippine Sea. Kaya noong March twenty twenty-five, ang U S Marine Corps ay pasekretong umupa ng fifty-seven thousand square foot warehouse sa Subic Bay para sa kanilang supply storage. Ngayon naman ang U S Navy ay naghahanap ng lugar para upahan, na may lawak na thirty-three thousand twenty-two square meters, or acceptable minimum na nineteen thousand nine hundred seventy-nine square meters na malapit sa Subic Bay at Clark area, para pagtatayuan ng isang malaking climate-controlled facility, at kailangan nasa loob ng sixty miles of the Naval Support Depot, para gawing imbakan or lagayan ng kanilang mga equipment pang-militar. Kung matuloy ang proyektong ito, ito ay inaasahang matatapos ang paggawa sa year two thousand twenty-six, at ang pag-upa ay tatagal lamang ng sampung taon. Ang U S lawmakers naman ay inutusan din ang Pentagon or U S Department of Defense to explore the possibility of establishing a joint ammunition manufacturing and storage facility sa Subic Bay. Habang ang U S nagpapalakas ng kanilang presensya at nagpapagawa ng mga infrastructure dito sa Pilipinas, wala itong plano na mag-establish ng bagong U S military base sa Subic Bay sa twenty twenty-six. Ang kanilang focus lamang ay ang mapalawak ang kanilang kakayahan at maayos ang kanilang mga equipment. Ang purpose daw ng storage facility ay para sa maintenance at lagayan rin ng mga vehicle. Kaya kung matuloy ito, pwede na magdala ng iba't ibang uri ng vehicle ang U S. Mas maganda kung itong vehicle ang dalhin nila dito, tulad ng HIMARS one hundred forty-two, A N, T W Q one Avenger, M I M seventy-two, THAAD or Terminal High Altitude Area Defense, R B S fifteen, at Aegis Ballistic Missile Defense System. Kapag ito dadalhin nila dito, di na makalapit ang China. Advantage din sa sundalo natin dahil ma-expose sila sa mga moderno at bagong weapons ng U S. Pwede na rin sila makapag-imbak maraming missiles at mga bala para sa kanilang pangangailangan. Makapagpadala na rin sila ng maraming warship dahil mayroon na silang naval base. At ito pa, dadami na rin ang mga warship ng U S na dadaan ng West Philippine Sea papuntang Subic.
Kaya mag-aalangan na ang China na lumapit sa West Philippine Sea. Tapos kung matuloy din ang pagtayo ng pagawaan ng bala, malaking tulong din ito dahil magbibigay ito ng trabaho sa mga kababayan natin, pwede din na dito na lang bumili ng mga bala ang armed forces natin, makakatipid pa sila. Balang araw pwede na rin ebenta sa ibang bansa, income din ng Pilipinas. Kaya kung sa akin lang malaking tulong ito pag matuloy ang plano ng U S na ito. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.